twenty fifteen, sixteen. Ngayon kapatid, pag pumunta kami, nag-uunahan kami yung mga matatanda. Pero unang-una kasi mahirap na din dahil ang dami na ding ano eh.
Uh-huh.
Parang sa laruan. Hmm, dati, pag pumupunta ako ng ukay, parang two thousand seven, parang wala ka pa makikita eh. Tapos two thousand fifteen, sixteen. Ngayon kapatid, pag pumunta kami, nag-uunahan kami yung mga matatanda. Sabi niya, "Tol, nakuha ko na." <laughs> Sabi ko mag...
May gano'n nga minsan, ah.
Oo, oh, nakuha ko na, tol. Isang bulto, oh. Pagtingin ko, pa, panay robot. Ah, magkano kuya mo? Ah, kuha mo kuya. Sabi mo dati, ang kinukuha mo, mga damit lang tsaka su... Ba't ngayon? Hindi kasi sayang pang display.
Ah.
Oo, ngayon kapatid, doon ko nalaman na ang dami na. Kasi, oh,
Ang dami na kasi, eh, mga natututo na din at saka madami na rin mga vlog about sa mga ganyan, eh.
dami. Maganda, maganda. Ang dami nga nagsasabi sa akin, ba't ayaw mo magbukas ng ano dito?
At saka yun yung nakatulong para magpataas pa ng value yung mga item kasi madami na talagang tumatangkilik.
Yes, yes. Uh, totoo.
Kasi kung ikaw lang, ang value niyan ikaw lang talaga.
Ay, oo.
Pero ngayon madami na, madami ng hunter, tataas talaga yung value.
Sa